Hi guys! For today's vlog ay gagawa tayo ng mixed pansit. So ito yung manok guys na kailangan natin. Hindi ko siya hiniwa-hiwa, buo, buo pa siya. Kasi ang gusto kong gawin sa mixed pansit ay ilalaga muna natin itong manok. Malinis na ito. Yan. Anuhin muna natin ito pag nalaga. Himay-himayin natin yung laman ng ating manok para sa ating mixed pansit. Din mayroon akong atay ng manok. Pakuluan ko lang to sa tubig kunti para sa ating mixed pansit. So ito guys, yung atay ng manok, malinis na ito. So ngayon, nilalaga muna natin yung ating manok. So ayun guys, samahan nyo ako magluto tayo sa aking kusina. So ayan guys, nagpakulo ako ng tubig para sa ating manok at ilalaga natin dito. Magdagdag lang ako ng chicken cubes. Nilagyan ko ng chicken cubes guys para yung manok natin magkaroon ng lasa. So ayan guys, ilalagay ko na yung ating manok. Isa't kalahati ito, 500 grams, 500 kilograms. Tatakpan natin ito guys para maluto yung manok natin. So ayan guys, ito naman yung atay natin. Pinakuluan ko lang siya konti para matanggal yung langsa sa atay natin. So ayan. So ayan guys, luto na yung manok natin. Pwede na natin itong hanguin. Yung tubig na pinagkuluan natin guys, wag natin itong itapon dahil pwede pa natin ito ipangsabaw sa gulay para sa ating pansit. So palalamigin muna natin guys bago natin himay-himayin. So palalamigin muna natin guys dahil hindi natin kayang hawakan lalo na't mainit pa yung manok natin. Hindi mo mahawakan kasi sobrang init pa. So ito na yun guys, dahil malamig na, pwede na natin itong himay-himayin.
So ito na yun guys, lahat ng mga ingredients natin para sa ating mixed pansit. Mayroon tayong minced garlic, yung ating onion, hiniwa-hiwa na. Ito na yung manok kanina na hinimay-himay ko, yung ating liver, yung atay ng manok na nilaga ko siya kunti para matanggal yung lansa ng ating atay. Pinakuluan ko siya kunti sa tubig. Din yung ating bihon, siyempre mayroon tayong pancit canton, yung ating vegetables tulad ng cabbage, carrots, at yung ating beans. Then mayroon tayong soy sauce, then yung ating black pepper. So ayan guys, mag-umpisa na tayo sa ating kusina. So ayan guys, dahil medyo matigas yung ating pancit bihon, kailangan natin itong ibabad saglit sa mainit na tubig para siya lumambot at mabilis maluto. Ibababad lang natin siya guys within 10 minutes. So ito na yun guys, yung pancit bihon natin. Pinatulo ko siya para makatulo yung excess water niya. So ayun na guys. So ngayon guys, ang gagawin natin ay maglalagay lang tayo ng konting cooking oil sa ating cooking pan. So ang gamit ko ay sunflower cooking oil. Pag medyo mainit na yung cooking oil natin guys, ilagay natin yung ating bawang or minced garlic. So ayan guys, ilagay na rin natin yung ating sibuyas.
Oh, ang bango na ng bawang. Ang bango ng bawang. So ayan guys, ilagay natin yung ating chicken na hinimay-himay ko kanina. Siyempre guys, ilagay ko na rin yung ating atay or liver. Yung chicken liver natin. Din yung ating black pepper guys. Para dagdag flavor na rin sa ating niluluto. So ayan guys, ilagay ko na yung ating beans or green beans, Baguio beans. So ayan. So ayan guys, magdadagdag tayo ng kunting sabaw sa pinagkuluan natin kanina. Pinagkuluan natin kanina sa manok. Nagkuluan, ilagay natin dito. Isasabaw lang natin sa ating pansit. So ayan, kumuha lang ako konti. Hayaan na natin maluto konti guys. Din isunod natin yung ating carrots. So ayan guys, isunod ko yung ating carrots. Din yung atong repolyo guys, para sabay na itong maluto. So ayan guys, maglalagay tayo ng soy sauce.
Ayan. Estimated lang po yung soy sauce natin. Kasi pag baka na sobrahan natin yung soy sauce natin, baka mag-alat yung ating pansit. So ayan guys, ilagay ko na rin yung ating pansit canton. Ayan. I-mix lang natin ng dahan-dahan guys, para yung canton sabay siya maluto sa gulay. So ayan guys, maglalagay ako konti ng Ajinomoto. Depende na sa inyo kung anong klaseng seasoning ang ilalagay nyo. Then ilalagay ko na yung ating pansit bihon. So ayan guys, yung binabad ko kanina sa tubig na mainit. Ayan. So ayan na guys, pag medyo dry pa yung pansit ninyo or medyo hindi pa luto yung pansit ninyo, pwede kayong magdadagdag ng sabaw doon sa pinagkuluan natin ng manok. Wow. Tingnan nyo yung pansit guys. Yung pansit bihon na binabad ko kanina within 10 minutes. Ito na yung resulta ng ating mixed pansit. Mixed pansit bihon or Bam-i sa Bisaya. So, ilang segundo na lang guys, maluluto na yung ating mixed pansit or Bam-i. Ayan guys. So, luto na yung ating pansit bihon guys. At pwede na natin itong ilagay sa ating serving plate. So, ito na yung finished product ng aking mixed pansit bihon guys or Bam-i sa Bisaya. At sana nagustuhan nyo ang recipe ko sa araw na ito. At huwag kalimutang mag-subscribe sa aking channel at i-click ang ating notification bell para updated kayo sa next video ko. Thank you for watching guys. Bye bye and see you for the next recipe.
Sarap. Yummy. Sarap ng pansit ba guys, yung pansit mix. Kasi hindi siya malata at hindi rin siya dry at hindi rin siya matigas. Lutong-luto siya guys at tamang-tama lang.